The Daily Brad Devotions. Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.
Pastor Jeff, good morning!
Good morning, Cha. Good morning, Ted. Good morning sa ating mga taga-subaybay. Yan.
Nako, eto na. Proceed tayo agad dito sa liham ng ating letter sender na si Jamie na NBSB or no boyfriend since birth. Baka may mga nakikinig sa atin na ganito rin ang kwento ng buhay. Sabi niya dito, Pastor Jeff, ako po'y 41 years old na. NBSB o no boyfriend since birth. Siguro mababaw sa paningin ng iba itong bumabagabag sa akin. Sa amin kasing tatlong magkakaibigan, ako na lang ang walang jowa. Tuwing may lakad kami, yung mga kaibigan ko, may kanya-kanyang ka-holding hands. Ako, taga-picture. Madalas, third wheel o kaya fifth wheel. Hindi ko naman po minamadali si Lord, pero nakaka-pressure kasi 40 na ako. Napapaisip tuloy ako gabi-gabi. May mali ba sa akin? Hindi ba ako lovable? Pinagkakait ba ni Lord sa akin yung romantic love dahil meron akong nagawang mali dati? Pakiramdam ko parang may kulang sa buhay ko dahil wala po akong love life. Sinusubukan ko namang maging masaya sa ibang bagay tulad ng pag-focus na lang sa career ko, pagsisilbi sa simbahan at pagbibigay ng oras sa pamilya. Pero may mga pagkakataon na napapatanong ako, hanggang kailan ba ako maghihintay? Pastor, normal lang po bang maramdaman to? Na hinahanap-hanap ko yung sarili kong kapareha sa buhay. May sagot ba si Lord sa mga ganitong klase ng pakiramdam? Anong say mo, Brad? Single and feeling empty, Jamie. Yan nga po ang liham, Pastor, ng ating letter sender na gustong-gusto ng magka-jowa dahil nape-pressure sa friends na mga walang jowa at nagtatawanan ng mga staff namin dito. Ikaw daw ba to, Dimpy? <laughs> Oh.
Nakaka-relate ba? Nakaka-relate?
<laughs> Daming nakaka-relate dito.
<laughs>
Sino pa dyan? Taas ang kamay. Ah, si Direk! Diyos ko, si Direk Grace din pala. O sige, mukhang maraming makaka-relate dito sa letter sender natin.
Nako, si Ma'am Grace.
Pastor Jeff, anong say mo, Brad?
Dapat, Cha, sa podcast mo yan igines eh. Yung mga ganyang level ang mga kailangan mo sa podcast.
Kaya nga.
Oo nga. But anyways, try nating sagutin. Yan, si Jamie. Pero hindi makarelate yung kaibigan ko si Ruel Reyes, saka si Boss Alex Claveria, hindi makarelate sa mga ganyan. Dahil punong-puno ang love life niyan. Well, Jamie, una sa lahat, gusto ko lang pasalamatan ka sa lakas ng loob mo rin para i-air yung iyong nararamdaman. Ano? Tandaan mo, Jamie, walang expiration date ang love life. Ayan. Hindi yun yung parang, alam mo yung mga gatas na best before 35. <laughs> Walang ganon, okay? Alam mo, minsan, iniisip natin, baka may mali kaya sa akin, but single pa rin ako ngayon. Pero the truth is, tingin ko, Jamie, wala kang factory defect, hindi ka rejected item sa mata ni Lord. Unang-una, natural lang yung longing mo na yan.
Yang gusto mong alam mo yun, may ka-holding hands habang naglalakad sa mall, natural yan. It's very human in terms of natural yan. Gusto rin naman ni Lord na maranasan natin yung companionship, pero tandaan mo, companionship is a blessing, not a requirement to be a complete person. So, ibig sabihin, hindi lahat ng hindi nakapag-asawa, hindi kumpleto at may kulang. Hindi ka incomplete product kasi wala kang Mr. Right. Kasi minsan, kahanap tayo ng hanap ng Mr. Right, baka ma-end up tayo, Mr. Wrong pa makuha natin, ano? So pangalawa, hindi porket late dumating, eh, fake na. Alam mo yon, yung parang may mga delivery ka sa mga online shopping, may darating on time, may delay, pero worth it pag dumating. Baka lang si Mr. Right, eh, nasa checkout pa lang counter ni Lord. Baka for the meantime, ang sabi sa Salmo 37:4, sa Panginoon mo hanapin ang kaligayahan at ibibigay niya sa iyo ang ninanais ng puso mo. Ang ganda na to, Jamie, delight yourself in the Lord and He will give you the desires of your heart. So, ang pangatlo kong payo sa iyo, Jamie, live while you wait. Ano ibig sabihin na to? Habang naghihintay ka, ipamuhay mo yung buhay mo bilang single. Mag-ipon ka, hindi lang pera, kundi kwento, experience, mag-serve ka sa church. Ay, lalo na yung kids church, yung mga bata, baka preparasyon niya para kung magkakaanak ka in the future. Build friendship kasi ang mas masarap kapag dumating yung Mr. Right mo, okay, marami kang kwento, marami kang experiences sa buhay. So don't close your doors, Jamie. Hindi ko sinasabing mag-yes ka sa lahat. Pero wag mo ding sobrang choosy naman, ano? Wag yung hanap ka ng hanap ng perfect na lalaki, tall, dark, and handsome. Malay mo, nandiyan lang si Mr. Right sa isang event na ayaw mong puntahan kasi masyado kang choosy. So Jamie, as I end, hindi pa huli ang lahat para sa love life. Marami kong kinasal na lagpas 40, masaya naman sila ngayon. Huwag mong hayaan yung status ng love life mo magdikta ng value mo. You already loved fully by the one who matters the most. At si Lord yon. Hindi lalaki magkukumpleto sa'yo, Jamie. Si Lord ang magkukumpleto sa'yo. Sabi sa Salmo 37:4, sa Panginoon mo hanapin ang kaligayahan mo at ibibigay niya sa'yo ang ninanais ng puso mo. Tayo magdasal, Jamie. Lord, alam naming real struggle to na maraming single, hindi lang babae, kundi mga lalaki. But Lord, ano magagawa namin? Baka kami ba ay mamumuwersa ng sitwasyon? We're gonna push our own agenda. Kahit sino na lang, basta nakapalda. <laughs> Or kahit sino na lang, basta tao. Lord, baka mag-end up naman kami magsisi sa huli. Lord, we're gonna wait and we're gonna enjoy life while waiting. Salamat, Lord, sa inyong paalala na ang aming worth and value ay hindi nakasalalay sa partner in life, kundi sa iyo. Sa pangalan ni Jesus. Amen.
Amen. Lord, salamat po muli sa araw na ito sa aming pong pakikinig sa nagpapahupa po sa aming damdamin at nagbibigay po ng aral mula po sa aming Brad Jeff, sa aming pong The Daily Brad, at sa pakikinig po ng aming mga kapatid na humihingi ng gabay at patnubay mula po kay Brad. Alagaan niyo po siya lagi and always bless his mission. In Jesus' name we pray.
Amen.
Amen. Amen.
Brad, sorry baka napahintay ka ng matagal-tagal. Sorry, sorry, sorry. And hindi lang kami naabisuhan dito na naka-standby ka na pala.
Eh,
Oo, sorry.
Hindi, akala ko nga hindi akala ko Ted, i-archive mo na ako.
<laughs>
Hindi, alam mo naman that, you know, you cannot be archived but you can be placed on the table.
Okay. Oo.
<laughs>
Ba, ayos yun ah.
Okay.
Oo.
Okay, sige. So, you may now proceed forthwith to your destination.
Naku, bago ako umalis, Brad Ted, mahalaga lang 'to, lagi ito naka-tune in yung magulang nito sa'yo. Happy birthday, Trixie Galang Mendoza. Thank you so much for being a good daughter to your parents na si Junjun at si Trina Galang, 'yan.
Trixie. Yan. Happy birthday, Trixie. Happy birthday and count your blessings.
Yeah.
All right? Okay.
Yeah.
Okay, Brad. So, we'll catch you again tomorrow.
Maraming salamat, Brad Ted. Ito po ang inyong Daily Brad, your daily dose of inspiration.
Serving the people, Brad Jeff Eliscupidez.